Play.
Yan mga master, ito yung pang blue marlin namin. Pakita mo yung ano, Bogart, yung kalahan. Yan mga master, three by ten. Hindi ko na naipakita kahapon yung ano, yung pag-assemble. Ang main line nito mga master, ito. Ah, one point eight millimeter at one forty L B S mga master. Isang kilo ang laman nito mga master. Ay, isang kilo.
Ba't ang tigas mo?
Yan mga master, uh, three by ten mga master. Pang blue marlin, uh, pwede rin sa pang yellow pintuna mga master. Eh. Ito kailangan ito. Kailangan itong lubid mga master para hindi masakit sa kamay pagka tumama ang kalo-kalo, kasi sobrang sakit nito pag tumama sa kamay, kasi yung mga blue marlin medyo malikot yan. Kaya pag bigla silang lumangoy, kailangan may lubid para dito muna tatama sa kam, sa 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 kamay ang lubid bago yung kalo-kalo. Tali na natin mga master. Ganito lang pagtali nito. Ayan. I-otso lang, otso. Yan mga master. Ikot-ikot nyo lang to mga master. Ganyan. Pang ano to, sabi nung ibang mga followers natin, pang mamaw daw, pang mamaw. Pang mga big, big ano, big yellow pintuna at saka big blue marlin. Capacity nito mga master, uh, three hundred, four hundred. Kaya nila.
Wala mo tanang gunting.
Ang aya nito mga master, yung secondary line, one sixty millimeter na super line violet mga master. Tapos itong main line, uh, one eighty millimeter mga master. At saka ang purpose pa nitong lubid mga master, pag napagod na yung nagbubunot, pwede nilang ilak dito sa lubid yung kamay nila. Pahinga. Pwede nilang pagpahingahan. Yan. Ganyan lang mga master.
Kailangan wala nakalabis na nylon mga master kasi baka tumama sa kamay, mawawasak ang kamay pagka mayroong nakalabis na lubid. Sa aya, ganun din mga master, sa secondary line. Ito yung nylon niya ng aya mga master. Hindi ito makita sa tubig mga master. Uh, violet to, violet. Ganun din ang pagkatali mga master. Bogart, sang hook.
Ha?
Hook.
Coke. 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 Coke.
Yan mga master.
Bigay ko.
Master, oh. Ganito lang ang pag-assemble mga master. Yan. At uh, yung hook mga master, ito. Uh, Taiwan hook mga master, yan. Taiwan hook. Ganito yung gamit ko sa pag pag-blue marlin at saka yellow pin tuna mga master. Yan mga master, ito yung ginagamit namin guma mga master, apat. Isa dito, isa dito, at saka isa dito, tapos isa dito, at saka dito. Kaya yung iba ginagamit tawas sa amin guma mga master. Ang pagtali, ganito lang mga master. Yan. Ganito lang mga master. Yan. Tapos susuot nyo lang ito dito mga master. Dalawang suot. Yan mga master. Pagkasuot nyo doon mga master, suot nyo rin dito sa dito sa taas. Ito yung tinatawag na otso mga master. Yan mga master, yung otso. Yan mga master. Ganun lang kasimple yung pagtali ng hook mga master. Yun na yung lock niya. Hindi na yan kailangan higitan ng ano, ng higit na higit. Size ng pulo na nito, yung kalahan mga master, uh, three by ten. Yan, pagka-umorder kayo. P M nyo lang ako kung gusto ninyo mga master ng ganito.